Napili ng Always With Us o A W U Foundation ang Silang Cavite bilang benepisyaryo sa kanilang proyektong handog para sa mga mamamayan. Si Maricar Flores para sa detalye ng balita.
Bilang patunay sa pagpapalakas ng public-private partnership sa local government, isang aktibidad ang ginanap sa Silang Cavite na naging benepisyaryo sa proyektong handog ng A W U Foundation. Umabot sa limang libong kilong bigas at mahigit isang libong Korean noodles ang naipamahagi ng Always With Us o A W U Foundation sa mga kapuspalad na mamamayan sa Silang Cavite. Ayon kay Mister Lee, President ng A W U Foundation, magtatayo rin ang A W U Foundation ng mga condominium upang mag-alok ng abot-kayang pagpapaupa para sa mga marginalized sector. Layunin ng proyekto na mabigyan ng maayos na pabahay at mas mapabuti ang antas ng kanilang pamumuhay.
아우재단이 에, 애초에 마닐라시의 에, 대규모의 그 전세대 아파트를 어, 건설할 계획이, 계획으로 있습니다. 근데 그 이전에 하나의 그, 그 대규모 단지를 만들기 이전 시범 사업으로 어, 신랑시에 약 백 세대 규모의 작은 아파트 단지를 만들어 보고 에, 거기에 에, 우리가 더 어, 갖춰야 될 부분들을 어, 수정해서 어, 큰 규모의 아파트를 지을 때 에, 참고로 하려고 시범 단지를 먼저 신랑시에 조성하는 것이 목적입니다.
So our main project is to build housing apartments uh, for the low-income family. And actually, we are planning on doing a one thousand unit apartment in Manila. But before we start with that main project, we want to do a, like a mock test, dry run or beta testing. So we're, we're making a hundred unit, like a smaller hundred unit uh, apartment here in Silang and test it first in a smaller scale uh, para makita po natin kung ano pa po yung mga uh, kailangan uh, ayusin at yung mga kailangan i, uh, i-implement pa bago dun sa main project.
Tinatayang isang daang pabahay para sa isang daang pamilya sa Silang Cavite ang makakabenepisyo. Ayon kay Xing Chan, magpapasimula ang konstruksyon ng proyekto ngayong taon at inaasahan na matatapos ito sa loob ng dalawang taon. Ito naman ang dahilan kung bakit ang Silang Cavite ang napili ng A W U Foundation.
알겠지만 여기 그, 어, 마리 소년 소녀 스쿨이 있고, 에, 거기를 제가 방문해서 그 아이들을 보면서 많은 걸 느꼈고, 또 어, 많은 기회로 신랑 이 시청 관계자분들과 또 신랑 각 바랑가이 대표들하고의 그 교류가 있었기 때문에 에, 신랑을 선택하는 게 아주 쉬웠다고 어, 생각합니다.
There are many reasons. One of it is we've been able to visit elementary school. I think it's Marie uh, Elementary School here in uh, Cavite, and I was uh, touched by that school. And also, we have the chance to communicate with many government officials here in Silang, and they were very cooperative. That's why we decided to choose Silang uh, for the first project.
Katuwang ng A W U Foundation ang Fuji Construct bilang developer sa nasabing proyekto.
In partnership with A W U, we are Fuji Construct. So we are developer for the four P H, which is the Pambansang Pabahay for the Filipinos. So for A W U Foundation, we, we partnered with them, and we are also proposing an area wherein they can develop, uh, housing for their Koreans here in the Philippines. No, so through the help of the L G U of Silang, we'll be able to provide housing for the A W U Foundation constituents.
Sa ngayon, pinaghahandaan pa lang ang budget na kakailanganin sa proyektong ito, subalit tiniyak ng A W U Foundation na may nakalaan na budget dito. Ayon sa developer, plano nilang makagawa ng vertical construction na uri ng pabahay. Kaugnay nito, bagamat hindi nakadalo ang alkalde ng Silang Cavite na si Mayor Kevin Anarna, nagpaabot naman ito ng pasasalamat sa A W U Foundation sa pamamagitan ni na Municipal Administrator Nathaniel Anarna at Councilor Eric Garcia.
Uh, first of all po, nagpapasalamat kami sa All With Us Foundation na napili nyo po ang bayan ng Silang para bigyan ng tulong po dito sa aming mga kababayan.
Uh, ganun din po, uh, nagpapasalamat po kami kasi napili niyo po ang L G U ng Silang para bigyan ng beneficiary. At malaking bagay po to sa aming mga kababayan.
Sa mga kababayan namin na mga taga-Silang, uh, asahan nyo po ang tuloy-tuloy na programa ng munisipyo natin through the effort of our municipal mayor, Mayor Kevin Anarna. And marami pa kaming services lalo na sa mga indigents. And marami pa kaming projects. And ang priority talaga ng aming mayor ay yung public hospital. So hopefully sa June mag-start na kami ng construction dahil ang hospital po ang number one uh, problema ng bayan ng Silang. So asahan nyo po na ngayong taon po ay matutuloy na ang public hospital natin.
Sa pagtatapos ng programa, ayon sa A W U Foundation President Mister Lee Xing-chan, kapag naging matagumpay ang proyektong ito sa Silang Cavite, nais ng A W U Foundation na ipagpatuloy ang malaking proyekto na tinatayang isang libong apartment units na itatayo sa lungsod ng Maynila. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Maricar Flores, S M N I News.